Alam nyo ba na sa kabila ng pagiging lingkod bayan, may ilan sa ating mga politiko ang kabilang din sa pinakamayayamang personalidad sa bansa? Sa video na ito, kilalanin natin ang sampung pinakamayayamang politiko sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five at baka magulat ka kung sino ang nasa listahan. Number one, Leandro Leviste. Siya ay mayroong fifty-four point eight billion pesos net worth. Ang trenta y dos anyos na si Leandro Leviste ay ang congressman ng first District ng Batangas. Siya ay anak ni Senator Loren Legarda. Siya ang founder ng Solar Philippines at kinilala bilang bagong henerasyon ng tycoon politicians. Galing sa mga solar farm at energy infrastructure projects ang halos lahat ng kanyang yaman. Number two, Jose Alvarez, four point six seven billion pesos. Siya ay congressman ng second District ng Palawan. Dating logging tycoon mula pa noong Marcos era. Isa sa pinakamalaking negosyante sa industriya ng pagtutroso noong seventies hanggang nineties. Number three, Martin Romualdez, three billion pesos. Ang congressman ng first District ng Leyte at kasalukuyang House Speaker. Kabilang siya sa makapangyarihang Romualdez Marcos clan. May interes sa mining, construction, media at real estate sa pamamagitan ng kanilang kumpanya na R Y M Business Management Corporation. Number four, Mark Villar, two point eight billion pesos. Si Mark Villar ay senador at dating D P W H Secretary. Anak siya ni Manny at Cynthia Villar. Ang kanyang yaman ay mula sa Vista Land at iba pang investments ng pamilyang Villar. Number five, Camille Villar, one point seven billion pesos. Siya ay senador at kapatid ni Mark Villar. Hawak niya ang executive roles sa Star Malls at All Home at aktibong kasama sa mga negosyo at politika ng Villar Empire. Number six, Albee Benitez, one point two billion pesos net worth. Siya ay congressman ng Bacolod City. Negosyante pero bago naging politiko, yumaman siya sa real estate, sugar plantation at hospitality investments sa Negros. Number seven, Julio Ledesma the fourth, one billion pesos. Siya ay dating congressman ng first District ng Negros Occidental. Galing ang kanyang kayamanan sa sugar production, malalaking lupain at real estate. Siya ay asawa ng aktres na si Assunta de Rossi. Number eight, Yedda Marie Romualdez, four hundred seventy-seven point nine million pesos. Si Yedda ang congresswoman ng Tingog Party List at asawa ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kumikita siya mula sa investments, ari-arian at political influence ng pamilyang Romualdez. Number nine, Ferdinand Bongbong Marcos Junior, four hundred thirty-seven million pesos. Nagmula ang yaman ng presidente ng Pilipinas ngayon sa mga Marcos Estate at mga ari-arian, real estate at political asset na napapanatili sa loob ng maraming dekada.
At panghuli sa ating listahan, Esmael Mangudadatu, three hundred ninety point six million pesos. Siya ay congressman ng Maguindanao del Sur. Isa siya sa kilalang lider sa Mindanao, yumaman sa lupa, local enterprises at sa matagal niyang panunungkulan sa politika. Ito ang listahan ng mga pinakamayayamang politiko sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. Sa tingin mo, dapat bang ipagbawal ang sobrang yaman sa politika o okay lang basta't nagkakatulong sila sa bayan? I-comment mo sa baba ang inyong opinion at comment part two kung gusto nyo ng karugtong sa video na ito. At huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para sa iba pang showbiz at political features dito sa The Showbizcaster. Maraming salamat po.